Meralco.
Nasa linya na po natin, Idol Raffy, yung mga taga Barangay San Isidro, Parañaque.
Magandang hapon po sa inyo. Kumusta po?
Magandang hapon din po, sir.
Ayun.
Idol.
Yung nilapit niyo po sa amin noon na yung poste ng Meralco na nanganganib po yung kalagayan ninyo because pwedeng magdulot ng sunog anytime. Naayos na po, ma'am.
Oh, yes po, Idol. Naayos na po. Kaya kami po ay nagpapasalamat yung nakatira dito po sa Napoleon. Buong puso pong nagpapasalamat. At dahil po sa inyo ay naaksyonan po yung nilapit ko. Thank you din po. At kaming walang mga sariling kontador ay magkakaroon na din po.
Ah, madadagdagan pa yung nilapit niyo sa amin bukod sa maayos yung poste.
Yes po, marami po kaming walang kontador.
May kontador pa. Okay.
Sa wakas po, magkakaroon na ng dahil sa inyong tulong.
Ayun. At safe na ho kayo ngayon dyan. Wala na yung pabulbul na gawad ng kuryente tapos meron pang sariling kontador, hindi na kayo pwedeng ma-jumper-jumper dyan ng kung sino-sino.
Yes po.
Ayun.
Yes po, sir.
Ayun. Sige po, maraming maraming salamat po sa tiwala niyo sa amin at sa mga susunod na panahon. Nandito lang po kami para sa inyo. Sobrang thank you po, ma'am.
Thank you din po, sir.
Thank you po. Ayun. Siyempre, yan ay mga taga Barangay San Isidro sa Parañaque. Magandang hapon sa lahat ng mga taga Parañaque. Mabuhay po kayo ang aming pong pagsaludo. Siyempre,
Mabuhay din po kayo.
thank you po.
Sana marami pa kayong matulungan na katulad naming mahirap.
Yes, ma'am. Thank you po. God bless, mabuhay. At siyempre, hindi pwedeng hindi natin pasalamatan itong kaibigan natin sa Meralco. Walang iba kundi si Mr. Joe Zaldarriaga, Vice President, Corporate Communications, Meralco. Mr. Joe, magandang hapon. Long time no hear, sir.
Ay, magandang hapon sa aking kaibigan, Senator Idol Raffy Tulfo. Maraming salamat, Senator, sa pagkakataon na ibinigay niyo sa amin makatulong sa ating mga kababayan. Mabuhay ka, gayon din kay Shari at sa lahat ng staff mo. Nung ito'y ipaabot niyo sa akin, immediately kumilos po ang inyong lingkod para masiguro ko na kahit papano yung mga kababayan natin sa Parañaque ay matulungan natin, Idol Raffy.
Two birds in one stone yung ginawa niyong tulong, sir. Dahil bukod daw doon sa pag-ayos sa mga buhol-buhol na gawin ng kuryente, binigyan niyo raw silang bawat isa sa kanila ng kontador.
Oo, sinagad na namin, Senator Idol, para lahat ng problema dun sa lugar, sinabi ko dun sa mga tao namin, tingnan ninyo, ayusin na natin one time, big time, para nang sa ganon, lahat ng problema nila ma-resolve natin in one sweep.
Yes. Ayun.
And I told them, sabi ko, yan ay imo-monitor ni Senator Raffy Tulfo. Alam naman ninyo, pag galing kay Senator Tulfo, dapat talagang pulido, tapos at maayos yung trabaho.
As usual, sir, wala kang kakupas-kupas noon pa man hanggang ngayon. Talagang ikaw pa rin ang action man dyan sa Meralco. Mabuhay po kayo, Sir Joe.
Kaya mabuhay ka rin, aking kaibigan, Senator Raffy Tulfo. Thank you very much for the opportunity to serve our people.
Maraming salamat din po.
Thank you.
Ma'am Almas, maraming salamat po. Magandang hapon po.